Hello po, mga kalaki, good morning po, good morning, good morning, good morning. Alas 8 po ng umaga, mamigay po tayo ng mga 3-digit lucky numbers. Eto na. Sa Greece, 013. Canada, 158. Mexico, 992. Australia, 140. New Zealand, 282. India, 436. Philippines, 173. Thailand, 545. Taiwan, 218. Malaysia, 947. Dubai, 080. Hong Kong, 216. Singapore, 534. China, 348. Texas, 927. Israel, 797. Las Vegas, 818. Alaska, 430. Saudi, 549. Japan, 288. At Italy, 639. Ano to? Germany, 045. At Korea, 187. Ayan, kumpleto na po ang ating mga 3-digit lucky numbers ngayong umaga. Takbo na sa suki nyong outlet. Make sure na irarambol nyo to ha. Katulad ng 2-digit kanina at 4-digit mamaya, irambol nyo para mabaliktad man, sure win tayo, okay? At good luck po sa inyong lahat. Ayan, mananalo ka, mananalo ka, mananalo ka.